Nandito po tayo sa Barangay Santa Lucia, Purok Dos po, at sa ilalim po ng <laughs> kalsada, tama po? Ayan. At meron po tayong makakapanayam. Nanay, ano po pangalan po ninyo, Nanay?
Herminigilda Daoayan po.
Ayun. Ano po trabaho ni Mister?
Nagko-construction po.
Construction po. Bumibili po ba kayo ng bigas araw-araw?
Opo, sir. Opo.
Saan po?
Diyan po sa palengke po.
Oh, magkano po presyo ng bigas?
54 po, 53, ganun po yung bigas, sir.
Ayun po. Yun po ang binibili nyo.
Opo. Minsan po, pag may mas mura na ano, kung may 49, yun pong binibili po namin.
Ayun.
Pero ngayon po, bihira lang po kasi ang 49, 51, 52, ganun po yung presyo ng bigas.
Oh. Ang taas na po ng presyo ng bigas, no?
Oo nga po eh.
Oo po. Dati, ang pinakamataas eh, yung mga 40 plus eh. Ngayon, yun ang pinakamababa.
Opo. Opo. Dati may 40 pa po noon, may 39, pero ngayon po wala na po yun.
Wala pa. Ayun.
Kalaki po ng tinaas ng presyo ng bigas ngayon. Lalo na po kami na wala pong maibili. Eh, nagtitiis na lang po kami dahil wala naman po kaming sinaka. Kung ano po yung kita po ng asawa namin dahil hindi naman na po ako makapagtrabaho, ta-stroke po ako. Kaya minsan isang salop lang po nabibili namin pang araw-araw na bigas po.
Ayun. Ayun. Ayun.
Kaya kamahal po ngayon ng bigas.
Nanay, natatandaan niyo po ba yung bigas ng NFA?
Opo, sir, opo.
Bumibili ba kayo noon?
Opo, yun po ang binibili namin. Mas mura po yung bigas ng NFA, 27, ganun po kasi noon, sir, yung NFA. Kaya sana mas mabuti na may NFA din ngayon. Kaming mga mahihirap na walang maibili, yun po ang bibili namin.
Pero nawala po eh, no?
Oo nga po, sir.
Ilang taon na, no? Nawalang NFA.
Matagal na po, sir. Matagal na po.
May panukala po ang isang kongresista na nais niyang ibalik ang NFA sa mga palengke. Ano po masasabi niyo doon?
Mabuti naman po, sir. Malaking tulong po sa aming mga mahihirap na walang maibili ng mga mamahaling bigas po, sir.
Ayun. Alam niyo po ba ang dahilan kung bakit nawala po ang NFA sa ating mga palengke?
Hindi ko po naanohan, sir. Wala naman po kaming TV na pagpapakinggan na ano ng mga balita, sir.
Opo. Eh, nawala po ang NFA sa palengke kasi po yun po yung sinasaad doon sa Rice Tariffication Law. Ito po yung batas na pinapayagan ng mag-angkat ang mga negosyante ng bigas mula sa ibang bansa para itinda rito sa ating bansa, at kasabay po niyon ay binabawalan na ang NFA na magtinda sa palengke.
Opo, sir.
Yun po ang dahilan kung bakit nawala na ang NFA sa mga palengke.
Ah, okay.
Ngayon, panukala po ng isang kongresista na ibalik ang NFA.
Opo, sir.
At kadikit po ng panukala niyang iyon ay ibasura yung rice tariffication law. Payag po kayo doon?
Opo, sir.